Interesado kang matuto sa paggagawa ng tinapay. Oh, yan. Ngayon, tuturo ko sa iyo ang pagmamakina. Doble ingat ha. Focus lang tayo sa pagmamakina ha. Gusto ko kayong matuto. Pakisasampulan muna kita ha. Sasampulan, ganito muna ha. Pag nag... Oh, sige, ganito muna para mas madali. Ayan, sampul ka muna sa ganyan ha. Okay. Okay, tapos pwede kang gumanyan ha. Ang kamay lagi, nakaganyan ha. Basta ito ay, kunti ko ituturo, hindi muna kita padudukutin ha. Basta ganyan lang muna ha. Malayo ang kamay ha. Okay, kunwari, kinuha mo din yung masa. O, sige. Basta ha, ingat lang ha. Huwag ilalapit ang kamay ha, ayan. Si Jerome, tuturuan na natin magmakina. Layo mo kamay ha, huwag ilapit ang kamay. Ilayo mo kamay, ganun muna. Tay Hobbs, teka, huwag matataranta ha, okay lang yan. Huwag mo igayin ng kamay, basta ang kano lang, ganyan lang ha. Huwag mo, huwag mo muna ilapit ang kamay mo doon ha. Ako nininervyo sa iyo eh. Kailangan matapang din na nagtuturo. Ayan, basta ganun lang muna. O sige, pasok muna ha. <coughs> Ang kamay laging nakaikong pag ano, huwag ilalapit. O yan. O dukot sa ilalim. O tanggal ang kamay, huwag ilapit. O, tanggal na eh. O, ganyan, ganyan mo kamay mo ha. Huwag may bubo ka ha. Ganyan lang ha. O, sampol, hawakan mo. Basta nakagayan ha. Huwag. Huwag yan. Ya, yan. Okay. O, isa pa. Basta nakaganon lang ha. Yan. Huwag mong ibubo ka ha. Huwag mong ihahabol sa masa. Okay. O, isa pa. Ganun na lang. O, para masanay. Ganun lang ha. Nakagayan ng kamay ha. Okay, yan. Huwag ka muna. Huwag ka, hindi muna. Tuturo mo kita magpasok. Hindi muna padukot, no? Yan, sige. Okay, basta nakagayan lagi ha. Oh, huwag na. Ay. Lagi nakagayan ha. Mataas ang kamay ha. Kamay ha. Yan, lagi nakaikong. Taas naman ulit yung kanina tinuro ko sa iyo. Okay. Oh, ito, hops. Basta. Oh. Kaya, basta kamay, nakaganyan lang ha. Okay. Focus ka lang dyan. Huwag mong isipin yung mga nanonood sa'yo. Mga pangit ang mga yan. Yan, kamay. Okay.
Oh, yung pagdukot naman, try ko sa iyo. Basta nakagayan lang kamay mo ha. Yan kahit nakagayan, hindi papasok yan. Huwag mo lang ibubuka na. Panoodin mo ha. Oh, dito ka sa kabila. Ganyan, pag ginayon mo, ganyan lang ha. Hmm, hindi papasok yan ha. Nakagayan lang ha. Oh, try mo. Hawak mo rin masa, aabutin. Yan ay pag kumapit dito ang masa, aakyat na yan pataas, nakagayan ha. Okay. Basta huwag mo ibubuka yan ha, kahit anong mangyari ha. Nakaikom, nakaikom, nakaikom ang kamay ha. Huwag mo ibubuka. Nakaikom, yan, oh. Oh, huwag makalimutan, baka eh mamaya eh. Laging bunot agad yun yun. Oh, isa pa. Nakaikom yun lang, huwag mo ibubuka. Huwag ibubuka. Yan. Yan. Oh. Huwag ibubuka ha. Laging gayon, huwag itigil ka mo. Yan. Oh. Oh, yun na na. Yung pasok uling ganyan ha. Oh, try ulit. Ang kamay ha, nakaikom lagi. Dublehin mo. Doble yan. Okay. Pasok eh. Nakaikom, nakaikom lagi ang kamay. Nakaikom, huwag kalilimutan baka. Oh, bunot, bunot, dukot, dukot. Nakaikom, nakaikom ha. Importante nakaikom para hindi pumasok. Okay. Tapos, oh, gagayanin mo. Oh, okay. Huwag mo ihabol ang kamay mo. Kamay, nasi. <laughs> Ayan, baka madalang kamay eh. Oh, isa pa, tulak kayo ulit. Okay. Okay na yon. Bukas uli. Ah, bukas uli kita tuturuan. Okay na yon. Basta paunti-unti. Ilang araw, marunong ka na. Yan. So guys, unti-unti ko lang tinuturuan. Huwag natin bibiglain. At baka naman mapapasok agad ang kamay din malulumpo. Basta tuturuan ko lahat yan. Ang aking nalalaman. Okay, sige guys, hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat.